Napapadalas ang pagbisita ni President Bongbong Marcos sa Australia. Ganun ba talaga siya kasikat sa Land Down Under? Hello, ako si Marites Vitug, Editor-at-Large ng Rappler. And this is Hindi Ito Marites. Hindi ito chismis. Everything I discuss here is based on verified info. In other words, hindi Marites. Noong Pebrero, si Marcos ang kauna-unahang Philippine President na nag-speech sa joint session ng Australian Parliament.
Prime Minister, Prime Minister Anthony Albanese, the Honorable President of the Senate, uh, President Sue Lines.
Ito ay isang rare privilege. Ang mga ibang world leaders na nagsalita sa Australian Parliament ay sina Bill Clinton, Barack Obama, Xi Jinping, Joko Widodo at Shinzo Abe. Ano ang mensahe ni Marcos sa Australian Parliament? Ang Pilipinas ay nasa frontline ng pagprotekta ng kapayapaan sa Indo-Pacific region. At kailangang magtulungan ang Pilipinas at Australia dahil may banta ng karahasan sa ating rehiyon, lalo na sa West Philippine Sea. Hindi binanggit ni Marcos ang China, pero alam natin na sila ang source ng threat na yan. Security at geopolitics, yan ang unang dahilan kaya importante sa Australia ang Pilipinas. Ang geography ng Pilipinas ay hindi mababago. Strategic ang lokasyon natin. Nasa bukana ng East at Southeast Asia mula sa Pacific Ocean. Nakaharap ang Palawan sa West Philippine Sea at mas malawak na South China Sea na sinusubukan ng sakupin ng buo ng China. Ang Australia ay isang like-minded country at strategic partner ng Pilipinas. Ito ang pinakamataas na level ng relasyon sa pagitan ng mga bansa. Nag-joint air and sea patrols na ang Australia at Pilipinas sa West Philippine Sea at ipagpapatuloy pa ito. Ang pangalawang dahilan ay ang foreign policy ni Marcos. Pinalakas niya ang alyansa ng Pilipinas at Amerika at ang security cooperation with Australia, Canada, Japan at mga bansa sa Europe, kagaya ng France, United Kingdom at Netherlands. Tumitindig siya laban sa China, ibang-iba sa posisyon ni Rodrigo Duterte nung siya ay Pangulo. Kaya kung nagmimistulang mahalaga si Marcos sa Australia, yan ay dahil sa strategic importance ng Pilipinas sa geopolitical balance ng buong Indo-Pacific region. Para sa iba pang trivia videos kagaya nito, sundan ang Rappler sa YouTube, Facebook, X, Instagram at TikTok.